Oy, be.
Be, andito na naman tayo.
Tara na. Sa sabon station, Alaminos.
Oo.
Ayan.
Kasi be,
Ah.
maglalaba tayo bukas kasi ang dami nating labahan.
Kaya nga, ang dami mong labahan.
Kaya bibili na naman tayo ng ano, oo, panglaba.
Panglaba.
Tsaka binagulat ako, may mga pa-promo sila.
Ayan. Ah, mga, grabe sobrang mura, no?
Oo. Oo, may mga sale sila ngayon, bundle sale.
Bundle sale. Ito, biyo, apat to.
Ayan oo. Tapos ano, 3 for 100, 4 for 100, 9 for 383, o di ba?
3 for 100. Oo. Makaka-menos ka talaga.
Oo.
Mga ka-wonder, harap lang po ito ng Novo.
Novo, dito sa Alaminos.
Ayan. Alaminos City.
Ayan. Tsaka malapit sa Nepo.
Ay, malapit sa Nepo.
Oo.
Oy, be. Di ba yung maglalaba ka?
Oo, maglalaba ako.
Ayun, dito ka. Kasi, be, may...
Yes, ma'am. Good morning.
Opo, hello po.
Ay, hello.
Yes, ma'am. Sabi
Kasi ma'am, maglalaba kami bukas.
Oo.
<laughs> Kaya naisip namin pumunta dito sa sabon station.
Labadi.
Kasi be, oo, balitang-balita naman na, di ba yung product nila talagang quality.
Para, oo. Quality at sobrang mura.
Ay, syempre, oo, saan pa ba tayo?
Ayun.
Dito na tayo sa sabon station dito sa Alaminos, B.
Station, Alaminos.
Mamimili ako, B, at saka, B. Tingnan naman yung mga price nila, B.
Popcorn.
Oo.
1 liter? 1 liter, ma'am, tama?
Oo.
Yes po, 1 liter.
1 liter.
Ayun.
Yan po
Oh.
1
yung special scent namin.
Oh, di ba?
liter, 60 pesos lang siya.
Tatlo kukunin ko, B.
Tatlo kukunin mo.
Oo.
Oh, sige.
Tatlo ito. May ano po ba?
Madami-dami kang labahin, ma'am.
Opo, ma'am. <laughs> Madami talaga tapos.
Marami, marami siyang labahin.
Hindi matalunan. <laughs> Tsaka,
Ano pa, be?
ano, be?
Oh. Uy.
May mga powder detergent sila. Ano ito, ma'am, yung mga nakaganito, ma'am?
Oo. Nakasako.
Eto, ma'am, mas mura siya, pero same lang sila ng laman.
Ah,
Difference lang is packaging.
Ah,
This one, oh, 57 po yan, 52 naman po yung Spray.
kumbaga, pag dito ka kukuha, mas
Yes.
mas mura.
makamura ka ng 5 pesos kumpara dito.
May mga repack na din sila dito, be.
Ayan na yun.
Yan na po yun.
Oo, ito na siya. Wow, galing.
Ah, galing.
Talagang abot kaya, be.
Abot kaya talaga.
Tsaka, be, mayroon na rin silang liquid bleach.
Ay.
Kukuha din tayo ng isa kasi syempre, mga puti natin, pag may mancha, kailangan natin to.
Ayan. Para malinis. Ayun, sige.
Oh, ito.
Kuha ka ng...
Tsaka, be, syempre kapag, di ba, natuyo na yung damit natin, minsan nag-aamoy, ano siya, yung kulob.
Oh. Kulob. Kulob, oo.
Be, mayroon din sila nito, pampabango.
Popcorn. Ay!
Oo. Para ka na rin nag-perfume.
Be, ito yata yung ini-spray lang.
Oo.
Ayan.
Balita ko, be, ito yung bestseller.
Yes, ma'am. Bestseller namin ng cake.
Oh, bestseller nila to.
Ayan. Sige,
Yes.
Kuha tayo ng isa.
kuha ka niyan, be.
Sige, ma'am.
Isa.
O, di ba?
Ayan. Ay, kunin daw ni Ma'am Baby.
Kumpleto na, be. Dati, napapaisip ako, saan kaya ako bibili ng mga, yung sa mga nakikita ko, di ba?
Oo, yung...
Pag nagpapalundry tayo dati, sabi ko, ba't kaya ang bango ng mga ano, mga ganyan, ito lang pala yung kakailanganin.
Oo. Ayan.
Ay, hello.
Ay, hello po.
<laughs> Hello po.
<laughs>
Ayan, be.
Ano?
Okay na siya.
Kumuha ka na.
Kompleto na.
Ito. Kumuha ka na ba nito?
Oo, hindi, itong puti ang kinuha ko.
Yes, ma'am.
Ah, puti yung kinuha mo.
Oo, ito na siya, B.
Ayan na yun. Panglabahan natin bukas.
Oo, ito na siya, B.
26 lang po yun.
Okay. Uy, B, naalala ko.
Kaya po, ma'am.
Oo.
Yung ano mo, panghugas ng plato.
Ay, oh, mayroon sila dun, B. Kung anong tawag ma?
Dito.
Flavor o duration? Duration.
Stand, ma'am.
Ay, sense. Sense.
Scent. Ayan.
Tapos ko lang
Oy, B, ang daming bumibili.
Yan din bumibili.
Oo.
Tuwing punta natin dito, ang daming bumibili, hindi nawawalan ng customer.
Oh, kasi mura lang. Oo, mura lang. Hello, ma'am. Shout out. <laughs> Ayan.
Dito, kuha tayo ng
26 pesos.
iba-ibang flavor.
Uy, B, ano to? 3. Saan na yun? Ito, B, oh.
Oo.
3 for 100 pesos.
Ay, saan ba yung kukunin natin? Ito ba yun?
Ay, hello po. Ka-wonder.
Tapos, ano ba yung isa? Ito?
Ito, B, oh, kasi maganda to. Yung mga ganitong style.
Oo.
Ayun, oh, sa likod. Ay, hello po.
Oh, yun nga yung may ganito.
Ah, pwede po. Sige. May picture daw.
Ay, huwag mo nang ano. Oh, sige, okay lang. Huwag mo nang i-off. Tuloy na. Ayan mga ka-wonder. Kasi,
Thank you,
Mga
<laughs>
ma'am.
ka-wonder.
opo.
Mga kamangha-mangha.
Andito tayo ngayon sa Sabon Station, Alaminos. <laughs> Ayan po.
Ayan. Oy, kaya-kaya.
Ayan. Ba't ang dami?
<laughs> Ang dami.
Saan kami haharap?
Dito muna, dito muna, be. Isa-isa.
<laughs> Hindi namin alam kung saan kami haharap.
Tabi, dito, dito, be.
Halika rito.
Ay, ganun? Dito na lang.
Nakapicture na ako. Ayan. Sige po.
Selfie na lang kay Wonder Mom.
Sige po, isa naman.
Ayan, thank you.
Ayan.
Kayo po. <laughs> Wow, thank you, thank you po.
Sige po. Thank you, Ka-Wonder.
Ayan, thank you, thank you, thank you.
Ayan. Thank you.
Ayan mga ka-wonder, o di ba?
Oh, ito na.
Mga supporter natin.
Oy, B, ito na kasi ito, mayroon ka ng pang... Ma'am, di ba mas maganda yung ganitong
Oo.
Yes, sir.
style?
Sports car.
Oh.
Oo. Dito, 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 yan dito.
Yellow. Ito,
Ayan.
Yan.
lemon scent naman po ito.
Ah, lemon.
Lemon.
Ito kalamansi.
Kalamansi, lemon, bubblegum naman po itong isa.
I-try natin yung iba-ibang, ano, B,
Ah.
Yes. More
Oo.
iba-ibang
choices.
Oo.
scent. Ganon. Magkano lang po yung tatlo nga?
At saka, be.
Magkano lang po yung tatlo?
Tatlo 100 lang po, sir.
Uy, B, grabe ang tatlo, yung tatlong piraso, 100 lang.
Oo. 100. Oo.
Pang ano muna to, B? Pang ilang araw mo na mauubos.
Oo, kaya nga.
Ilang linggo.
Di ba ma'am, ano to? 1 liter bawat isa?
Yes, sir.
1 liter.
1 liter. Pag ipaparefill nyo, 22.
At saka, be.
Oh?
Wow.
Pag ipa-refill to,
22 lang to.
22 pesos lang.
22?
22 pesos na lang.
Wow.
Kaya pala talaga, ang dami nagre-refill dito.
Basta may
Oo, kasi sobrang mura talaga yung mga product nila.
Sobrang mura talaga.
Tsaka, be, yung sinasabi ko nga, quality.
Oo.
Mura na, quality pa.
Quality. Quality pa.
Oo. At saka, be, meron din silang mga basahan.
Ayan. Basahan.
Oo.
Ayan.
Oo. Talagang household, be.
Household.
Kapag kinukulang ang gamit mo pang household, dito lang matatagpuan lahat sa sabon station.
Household. Alam mo na. Sabon station. Oy, balita ko.
Oo.
Nationwide na ito.
Nationwide. At saka be, may isa pa.
Nationwide. Luzon, Visayas, Mindanao.
Magandang balita.
Oh.
Mayroon silang Shopee at saka Lazada.
Pati TikTok, mayroon na rin.
Oo. Grabe, no?
Kaya sobrang, kasi ang quality tsaka mura.
Oo.
Yung pangmasa talaga, yung ano ng tao.
Pangmasa talaga siya. Ah, ito siya mga ka-wonder, oh. Oh, Sabon Station, Alaminos.
Ayan.
Ayan po sila.
Alaminos City. Ayan.
Tsaka, be, mayroon din silang mga toothbrush.
Oo.
Oh.
Pati mga diaper.
Oo.
Tama? Tissue?
Mga diaper po ba? Tissue?
Yes, ma'am. May adult
Ah, mayroon din.
Diaper, tissue.
diaper and baby diaper.
Baby diaper.
Oh, mayroon din pala silang mga ano. Ah, ito.
Ayan.
Tapos ito po, ano to mga ano?
Mga eco bags natin yan, ma'am.
Ah, eco
Ah, mga eco bag.
Yes, eco bag.
bags.
Talagang pang, ano
Opo.
Trash bag.
talaga, be, ang tawag nun?
Oo.
Home care.
Ayan siya, be. Tignan mo, punong-puno yung store, be. Kaya yung talaga pag nakikita mo yung loob ng store ng sabon station dito sa Alaminos, talagang parang maingganyo kang papasok na bibili.
Sabon station.
Lalo pag nanay.
Be, meron pa silang ano,
Oo.
Lalo
car, ano, sir?
Oo.
Car shampoo.
Oo.
Tsaka pang wax.
sa mga wheels.
Car shampoo.
Mm.
Tsaka may tire black pa, be.
Oo.
Ayun.
Ayan, be. Eto, asan na yung pinamili natin?
Tara na. Uy, ano?
<laughs> Ah, kasama to.
Sige na, be, babayaran mo na.
Ayan mga ka-wonder kasi, oh, kumuha tayo ng, ito,
Tatlong powder.
Oo.
Tatlong powder.
anong tawag nun?
Ay, tatlong powder pa pala, be.
Yung dishwashing liquid nila.
Wala pa yung powder.
Ano to? Dishwashing liquid antibac, 1 liter siya.
Antibac, kalamansi,
Superb. Ayan, kalamansi, at saka sa lemon.
lemon.
At saka syempre, be, yung kinuha natin yung ito, yung down, yung ano nila, fabric
Comfort.
Fabric conditioner.
conditioner. Ito, fabric conditioner.
Tapos ito yung liquid bleach.
Ito yung bleach nila, o liquid bleach.
Oo. Tapos ito yung pampabango sa damit.
Ito yung, be, ito excited akong gamitin yan, promise.
Anti pag, di ba kasi ano ngayon, maulan.
Kasi, oo, di ba pag nagpapaano tayo dati, ang bango.
O, di ba? Oo. Ang bango.
O, ngayon natin masusubukan to mga ka-wonder. Kaya abangan nyo mga ka-wonder.
Di, kulang pa yung powder.
Oo nga, may powder din si, oh, ito.
Oo. O, sige na, bayaran mo na.
Tsaka be, marami silang ano ng mga powder nila. May mas makakamura ka pa kapag yung ano, ito.
Pag itong mga same lang daw yung parang refill na rin.
Oo. Oh, parang refill na din ang tawag sa kanya, be. Oo. Tsaka ito yung mga nakadrum dito mga ka-wonder, mga refill to lahat.
Kaya refill nila lahat.
Oo, mas makakamura ka pa kapag dito ka ano, kukuha sa mga refill.
Ayun. Ay, may tanong ko na kung magkano para bayaran mo.
Ayan. Oo. Ayan mga ka-wonder, kasi maglalaba kami bukas, kaya pumunta kami dito sa Sabon Station. Maraming maraming salamat po. At saka be, yung mga staff nila dito is smiling face.
Oh. Smiling fish talaga.
Oo, parang ako.
Parang ikaw.
<laughs> Kahit wala akong ano, smiling face.
Oo. Diba?
Oo, si ma'am. Oh, ayan.
Ay, ito ba nagre-refill si ma'am.
Oh, di ba may mga bibili si ma'am.
Magkano lahat, ma'am, yung...
Oh, ayan. Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat at
Oo. See you.
kung gusto niyo makatipid, alam niyo na.
Alam nyo na.
Oh, ayan mga ka-wonder, see you again at babalik at babalik kami dito sa Sabon Station Alaminos.
<laughs>
Yan, thank you!